Hello, pwede pa ba tayong bumili ng motor sa buy and sell, mga kaibigan? Kasi marami sa atin sa buy and sell bumibili at kalimitan na ganito yung binibigay ng buy and sell, yung open deed of sale. Mga kaibigan, hindi po masamang bumili ng second hand na motor, yan no, sa mga buy and sell. Make sure o siguraduhin lang po natin na original yung O R C R na bibilhin po ninyo ng motor. Kasi alam naman natin sa batas natin ngayon sa Pilipinas, eh kailangan mapalipat mo na yung motor na nabili mo sa pangalan mo. Hindi mo po pwede yan patagalin. So sa batas po nakalagay twenty days. Pero sa amendment po yan is gagandahan pa po nila yung guidelines sa pagpapalipat po ng pangalan. Ngayon, balikan natin yung second hand na binili mo sa buy and sell. Kung bibili ka, isiguraduhin mo na, syempre na original yung O R C R. Kasi nga po, kapag Xerox, photocopy, o sabihin natin na walang O R C R. Yan. Yun ang pinakamasakit po. Walang O R C R yung bibigay sa inyo. Huwag niyo pong bibilhin yan. Ngayon, kung Xerox yung O R C R na sinasabi sa inyo ng buy and sell at ang ibibigay lamang po sa inyo, yung open deed of sale, eh, mag-isip-isip po kayo at pag-isipan niyo po mabuti. Baka mamaya po kasi mahirapan kayo sa pagpapalipat ng pangalan kasi nga po, hindi nyo makuha-kuha yung original na Certificate of Registration. Kasi po mga kaibigan, eh kakailanganin nyo po yan. Yung original na Certificate of Registration sa C T C o yung tinatawag natin na Certified True Copy kapag magpapalipat na po tayo ng pangalan natin. Hinahanap po yan ng L T O. At kailangan nyo pong ibigay yan, ipapakita nyo lang po yan kasama yung Xerox or photocopy. And then ibabalik po sa inyo yung original. Yun po ang importante kung bakit kailangan natin ng original na Certificate of Registration. Huwag po tayo basta-basta maniniwala sa nagbebenta ng second hand na motor na sinasabi nila na nasa kasa pa yung original, nawala yung original, nasunog, nabasa, o kaya na misplace. Okay? Ngayon kasi mga kaibigan, kung ikaw yung tunay na may-ari at ikaw yung nagbebenta ng motor, bakit walang original na Certificate of Registration yan? Kung nasa kasa, pwedeng puntahan sa kasa, isama yung buyer na katunayan, inadodoon pa yung original na Certificate of Registration. Pero kung paano naman kung, kung sabihin naman nila na nawala, nabasa, or nasunog, eh, pwede naman po tayong humingi ng duplicate na Certificate of Registration sa L T O kung yung first owner talaga yung may-ari o yung nagbebenta ng motor. Ganun po kasimple mga kaibigan. Kaya dapat maging mapanuri po tayo sa mga bibili ng second hand na motor. Kasi nasa batas po natin na kailangan ang motor na ibinili natin ay maipalipat po natin sa pangalan natin. Kung hindi, magkakaroon po tayo ng penalty or magmumulta po tayo sa L T O kapag hindi po natin iyan napalipat sa pangalan natin. So dapat maging mapanuri, maging maingat po tayo sa pagbili ng second hand na motor. Inuulit ko mga kaibigan na hindi po masamang bumili ng motor sa buy and sell or sa online. Basta kompleto po yung dokumento para hindi po kayo magsisi sa bandang huli. Okay? Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.